Makapal or tumulo. Ngayon, ang gagawin mo dyan kapag may mga part na tumulo is ikakalat mo ng kamay mo. Ikalat mo lang siya ng kamay mo. Yan. Wala magiging problema dyan. Ganyan talaga yung ginagawa namin dyan. Or yan talaga yung proper use ng K P P plastic. Alright, magandang araw sa inyong lahat. For today's video is isi-share ko sa inyo kung saan ginagamit itong K P P plastic primer ng Samurai Paint. Kung saang parte ba ng motor or kotse natin to pwedeng gamitin. At ituturo ko din sa inyo kung papaano to gamitin ng tama. Alright? Pero bago tayo magsimula guys, kung bago ka pa lang sa channel ko at interesado ka sa mga ganitong content, hit mo na yung subscribe button at yung bell para updated ka sa mga bagong videos na i-upload natin dito. So tara, simulan na natin. Alright guys, ito yung motor ko at ituturo ko sa inyo yung mga part na pwedeng gamitan ng K P P plastic primer kapag ka magre-repaint kayo. Alright, yung K P P plastic primer guys is ginagamit yon sa mga bare plastic inner fairings ng motor natin. Tulad nito. Ito, ayan, ito. Etong part na to dyan. Etong part na to. Ayan, etong part na to. Tapos, ito yung pipe cover natin. Dito rin, ginagamit dito yan. Tapos ito, yung radiator cover, ginagamit dyan yon. Tapos dito, sa tapalodo. Tapos, dito, sa araro. Yung araro natin. Bare plastic kasi yan guys. Ibig sabihin yan, lumabas yan sa molde na kulay itim na. Ibig sabihin, wala siyang pintura. Kasi guys, kapag ginamitan natin ng surfacer yan, yung mga inner fairings natin, is magpupulbos lang kapag ka tumatagal na. Pagka hindi natin ginamitan niya ng plastic primer kapag nag-repaint tayo ng mga inner fairings natin o mga bare plastic na yan, kapag surfacer yung ginamit natin dyan is magpupulbos lang yun guys. So hindi siya applicable sa mga bare plastic. Katulad nito, yung Mio na nandito. Ayan guys, ito yung inner fairings niyan, ang ginagamit dyan na primer is yung K P P plastic primer. Ito, katulad nito, ginagamit dyan is K P P plastic primer. At yung araro niya, ito. Itong araro niya guys, K P P plastic primer yung mga ginagamit dyan sa part na yan. Kasi hindi, hindi yan katulad guys sa mga pairings natin, yung ganito, yung outer pairings, yung malulutong. Ayan guys. Dito, K P P plastic primer din yung ginagamit dyan. Hindi kasi katulad yan ng pairings natin, yung outer, yung malulutong. Ito, malulutong. Madaling mabasag yan. Ito kasi yung makukunat, yung makukunat na parte yan. Ito. Yan o, yung makukunat, hindi agad-agad siya nababasag. So, bare plastic yan.
Yan, tulad na to, yung mga nasa inner fairings ng Mio. Ayan, tapos yung araro niya, K P P plastic primer yung ginagamit natin dyan guys. So yun po yung ginagamit sa mga inner fairing. Alright guys, pinakita ko na sa inyo yung mga parts ng motor na pwede nyong gamitan ng K P P plastic primer. Yun talaga guys, yung mga part na yun, kailangan talagang gamitan ng plastic primer. Kasi may mga nag-D I Y na customer ko na hindi sila gumamit nito. Ginamitan lang nila ng surfacer, tapos flat black, flat clear. So anong nangyari, lumipas lang ng ilang araw, unti-unting nagpulbos yung mga parts na pininturahan nila. Naglalagas na yung mga pintura. Kasi nga, hindi applicable or hindi advisable na gamitin si surfacer. Yung surfacer, yung gray, yung primer gray. So hindi siya advisable na gamitin sa mga inner fairings or mga bare plastic. At saka guys, hindi lang yan pang motor. Kung pamilyar kayo dun sa dashboard ng sasakyan, bare plastic din yung guys. Dati, nung nakabili ako ng sasakyan na luma, na naibenta ko rin, uh, pininturahan ko yung dashboard niya kasi 'di ba prone yan sa araw. So, pag tumatagal na, namumuti-muti na yan, nagbibitak-bitak. So, ang ginawa ko, nirepaint ko gamit lang yung K P P plastic primer, flat black at flat clear para mabalik yung dati niyang kulay, yung flat black, ma-restore lang. So, ayun guys, kapag magre-repaint kayo, kailangan gamitan nyo ng K P P plastic primer bago kayo magpunta sa kulay. So ngayon naman guys, ituturo ko sa inyo yung tamang paggamit ng K P P plastic primer. Kasi yung K P P plastic primer guys, medyo malabnaw to. So possible kapag ginamit nyo to, eh tutulo talaga siya. So ngayon, papakita ko sa inyo dito kung paano yung tamang pag-apply ng K P P plastic primer kapag tumulo na, ganito. So ayan guys, papakita ko sa inyo. May mga parte dyan na makapal or tumulo. Ngayon, ang gagawin mo dyan kapag may mga part na tumulo is ikakalat mo ng kamay mo. Ikalat mo lang siya ng kamay mo. Yan. Wala magiging problema dyan. Ganyan talaga yung ginagawa namin dyan. Or yan talaga yung proper use ng K P P plastic primer. So ikakalat mo lang siya ng kamay mo kasi malabnaw talaga yan. Kaya ang tendency kapag napakapal yung spray mo, tutulo talaga yan. So ang gagawin mo dyan para pumantay yung pag-spray mo, ayan o, diba may mga makakapal na area? Kasi nga napakapal yung pag-spray mo kasi malabnaw. So ngayon, ikakalat mo lang ng kamay mo para maging pantay yung pagkaka-spray. Alright, ganun lang po kadali yung paggamit ng K P P plastic primer. Meron naman kasi guys na nagre-repaint na nagtitipid, lalo na yung mga nire-repaint nila is mga pambenta lang, di ba? So hindi na nila yung ginagamitan ng primer na K P P plastic primer or nung surfacer gray. Kasi nga, pambenta lang naman nila, katwiran nila, pambenta lang naman nila. Kaya, ang ginagawa nila, tinitipid nila. So kapag nabenta na nila, maayos siyempre, maayos pa, ilang araw, ilang linggo, saka lang lalabas yung itsura, na totoong itsura na pangit pala. Ganon, di ba? Kasi nga, pag bago pa lang napipinturahan yan, maganda tignan, oo, maganda. Pero kapag tinipid, walang primer, hindi tama yung primer na ginamit mo, eh pangit din yung kalalabasan, di ba? Kaya kahit na anong ganda pa nung pinturang ginamit nyo dyan, basta hindi tama yung proseso, tapos tinipid nyo, eh huwag kayong aasa na maganda rin yung kalalabasan, guys. Kaya kung kulang yung budget nyo, halimbawa ang budget nyo lang is pang kulay pa lang at top coat, huwag nyo munang simulan yung D I Y nyo, lalo na pag mga sarili nyong motor, huwag nyo tipirin. Saka nyo lang siya gawin kapag kompleto na yung budget nyo. Kasi kapag kompleto yung budget nyo, kompleto rin yung pinturang gagamitin nyo, di ba? So pag tinipid, pangit. Pag kompleto, maganda. Ganun lang kasimple.
Available po yan sa ating yellow basket at ilalagay ko rin sa comment section yung link kung saan kayo makakabili. Yun lamang po at maraming salamat.